Kosmikong Pananaw. Naalimpungatan ako at pagbangon ko ay napansin ko na ang loob ng aming dilaw na tent ay napatungan ng manipis na yelo. Mahimbing ang tulog ni Henry sa loob ng kanyang sleeping bag sa tabi ko. Samantalang sina Romy at Dennis ay nasa kabilang tent sa labas. Ngayon ang aming panlabing isang gabi ng pamumundok sa rehiyon ng Everest dito sa Nepal. Nakakamp kami sa 5,200 metrong taas mula sa dagat at sa ilang oras pa ay aakyat kami papunta sa tuktok nitong 20,000 talampakang bundok dito sa Himalayas. Unti-unti nang napagtanto ng isip ko kung gaano kapanganib ang pinasukan kong ito. Malalim pa ang gabi, ngunit naiihi na ako. Nagdadalawang isip ako dahil sa ideya ng malamig na hangin sa labas ng tent. Pero di nagtagal ay napilit ko rin ang aking sarili na magsuot ng jacket at abutin ang zipper ng tent. At buti na lang. Binati ako ng kalangitan na walang kaulap-ulap, puno ng mga nagniningningang mga bituin. Bumaba ang mata ko sa bangin sa aking paanan at napadilat ako nang makita ang hilera ng matatayog na bundok puno ng nyebe at nagpapatuloy ang mga hanay hanggang sa kayang maabot ng aking paningin sa lahat ng direksyon. Bukod dito, ang buong panorama ay iniilawan ng kabilugan ng buwan. Ang paglangoy ng mga bundok sa ulap sa ibaba ng buwan at ang paglutang naman ng mga bituin sa taas ay walang katulad. Mailalarawan ko ito bilang isang espiritual na karanasan. Marahil ang pinaka nakakabighaning bagay na nakita ko sa aking tanang buhay. Ang larawang iyon ay mananatili ng nakatanim sa aking isipan magpakailanman. Ako ay napahanga, naaba at napalaya ng kadakilaan ng realidad ng tanawin na iyon. Payapa ang katahimikan. Ang tunog lang ng pagtama ng ihi ko sa nyebe sa lupa ang maririnig. Nakatayo lang ako doon ng 10 minuto. Tinitiis ang minsang pagbugso ng malamig na ihip ng hangin habang nakatitig at ninanamnam ang pambihira at banyagang tanawin sa aking harapan. Di nagtagal ay bumalik din ako sa loob ng tent na may dalang ngiti sa aking labi. Bakit espiritual ang karanasan kong ito? Bakit ako napahanga, naaba, at napalaya nito?
Espiritual ito, ngunit hindi sa relihiyoso o mistikong paraan. Tuwing ako ay nakakakita ng kadakilaan ng kalikasan, ang isipan ko ay sinasapian ng tinatawag na kosmikong pananaw. Dahan-dahan kong nauunawaan kung gaano ako kaliit at kawalang kabuluhan sa aspeto ng oras at sa aspeto ng kalawakan. Ano man ang aking gawin sa aking buong buhay, ang 70 o 80 taon ay katiting lamang kung tutuusin. Hindi ko mababago ang katotohanan na ang mga bituin at bundok na iyon ay naroon na ng ilang milyong taon bago ako ipanganak at mananatili doon ng ilang bilyon pa pagkatapos kong mamatay. Ang katakot-takot na laki ng kalawakan at ang pagitan ng mga tala sa isa't isa ay bagay na hanggang ngayon ay hindi ko lubos maisaisip. Gayunpaman, alam ko na ang mga atom na bumubuo ng aking katawan ay naglakbay mula sa isang malayong bituin na namatay mahigit 4 na bilyong taon na ang nakakaraan. Ito ang parehong mga elemento na bumubuo sa lahat ng bagay at nabubuhay sa mundong ito, mula sa mga bundok hanggang sa lahat ng mga taong nabuhay dito. Bukod dito, lahat ng parte natin ngayon ay naging isang bahagi ng ibang mga bagay dati. Maaaring may mga atom sa katawan ko ngayon na galing sa isang dinosaur, sa isang sinaunang taga-Ehipto, o marahil mula sa isang bundok. At patuloy tayong mamumuhay bilang parte ng unibersong ito pagkatapos nating pumanaw. Bawat piraso ng ating katawang laman ay magtitipon at bubuo ng iba pang mga bagay, maaaring parte ng isang bagay na may buhay. Pag iniisip ko ito, binibigyan ako nito ng diwa ng kaugnayan sa nakaraan, sa hinaharap, at higit sa lahat, sa kasalukuyan. Sa kabila ng lahat ng mga suliranin at sakuna sa daigdig na ito, mas malapit tayo sa ibang mga tao at mga bagay kaysa sa inaakala natin. Para sa akin, isa itong ideya na nakapagbibigay kapayapaan sa damdamin. Hindi ba kamangha-mangha na nabubuhay tayo sa panahong ganito karami ang alam natin tungkol sa mundong ating ginagalawan, ang lugar nito at natin sa kalawakan?
Ang kamalayang ito ay nakapagpapalaya ng paraan ng ating pag-iisip. Ang sumusunod na mga salitang binitawan ni Neil deGrasse Tyson ay perpektong naglalarawan ng aking damdamin. Mayroon tayong natural na kagustuhan na maramdaman na tayo ay isang espesyal na tao. Huwag mong ikabahala ang bagay na ito. Nararanasan natin itong lahat. Ang kosmikong pananaw ang bubura sa pakiramdam na ito. Buburahin at bubuuin nitong muli ng mas maganda at mas matibay. Itinuturo ng kosmikong pananaw na hindi tayo natatangi dahil naiiba tayo sa lahat, kundi dahil magkakatulad tayo. Ang kosmikong pananaw ay may kapangyarihang baguhin ang tingin mong mahalaga sa buhay na ito. May kapangyarihang ihamak ka ngunit sa magandang paraan. May kapangyarihang ipamukha sa iyo na ang mataas na tingin mo sa iyong sarili sa buong buhay mo ay hindi makatwiran sa pangkalahatang saklaw ng mga bagay-bagay. Ito ang kosmikong pananaw. Kapag may kausap akong tao at napansin kong tila malungkot siya at bigo sa mga pangyayari sa kanyang buhay, pinapaalalahanan ko siya na ang mga atom sa katawan natin ay nanggaling sa mga bituin na sumabog mula sa kabilang ibayo ng kalawakan. At mula sa pagsabog na iyon ay nabuo ang bagong henerasyon ng mga tala na may sapat na sangkap upang bumuo ng mga planeta. At sa isang mundo, bumuo ng buhay. Nandito tayo sa daigdig. Gigising ka, mag-aalmusal, papasok sa trabaho o sa eskwela, gagawa ng mga gawaing bahay. Tayo ay kalahok sa isang ecosystem. At kapag pinagsama-sama mo ang lahat ng ito, maiisip mo na hindi sa nandito tayo at naroon ang kalawakan. Hindi sa tayo ay mga tao at ang iba ay hindi. Tayo ay kasali sa isang dakilang paglalahad ng mga kosmikong kaganapan. At para sa akin, binibigyan ako nito ng pakiramdam ng pagiging parte ng kalawakan. Iyon ang kosmikong pananaw na nagbibigay sa atin ng pagkakataon na umupo ng tuwid, tumingin sa paligid at magsabi, bahagi ako ng isang mas malaking bagay sa aking sarili. Ito ang handog ng ika-20 siglong agham sa sangkatauhan, ang kamalayan sa kalawakan.
Ang diwa ng pagiging parte natin nito. Hindi ka hiwalay at iba sa kalawakan. Ikaw ay bahagi ng kalawakan. Ikaw ay nasa kalawakan at ang kalawakan ay nasa iyo. Hello guys! Kung nagustuhan nyo ang video na ito, i-like nyo lang siya at mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito para sa mas marami pang mga kwentong Filipino episodes na gagawin natin. Hanggang sa muli!